Dapat ba ibalik ang love of country dyan? Sa U P, tinanggal ang history.
Tama.
Naging elective. Eh sa Ateneo ba, saka ano, meron ba kayong ano? Si, I know merong Sibika, meron kayong araling panlipunan, no?
History.
Nung bata pa kami, my kids, araling panlipunan. Is it because our educational system has been so, uh, naging komersyo na, wala na yung love of country? It is what,
Uh, what can you say about historical revisionism? Eh, may,
oo, yan, yung historical revisionism natin na naiiba ang history natin. Mara?
Yes. I think ano, important 'no, yung um, pag-oppose natin syempre sa historical revisionism. Ang dami ng mga attempts na gawin 'yan 'no, from the ano, parang from even from platforming the Marcoses even before they won uh, any seats, even yung sa pagbab at ngayon na nasa ano, nasa poder na sila, doon na nagkakaroon ng mga um, education reform, matatag curriculum, yung isang banta noon. Tas ngayon ang nangyari na uh, natanggal ang mga G E sa U P. Um, importante kasi na ma, mas hindi lang nga i-maintain, kundi mas mapalawig natin ang mga perspective natin sa, kaysa, sa kasaysayan. Kasi doon sa kasaysayan natin malalaman ano yung next steps forward, no? Doon, when we are given the full picture of what is happening, what has happened in our country, mula pa nung panahon ni na Rizal, ni na Bonifacio, di ba, na yung mga lider na, for one, mga kabataan rin, mga estudyante rin, mga um, nakapag-aral din, ang mga lessons from their time hanggang sa lessons of the time of opposition to martial law, na mga estudyante rin ang at the, yung nasa forefront.
yeah. Mm.
Ngayon, bilang mga estudyante, bilang kabataan, who are called to be on the forefront now against this fight in corruption, we have to see kung ano nga ba ang mga um, nangyari nun, mga konkreto at totoo na nangyari para makahanap tayo ng mga aral, magkaroon ng mga um, mga yun, makatotohanan at grounded talaga na pag-aaral at pagsiyasat sa nakaraan.
Tama.